Mm-hmm. Ayan mga kulitos, oh. Ano, bangga, oh. Sus. Good morning, good morning mga kakulitos. Good morning sa inyong lahat. Uh, dito kami sa Baguio. Ayan, namasyal kami at may di-deliver tayo ano. Ayan, dito tayo nag-intro. Uh, oras natin, uh, time check. Oras natin alas otso beinte. Ayan, so panibagong uh, video naman natin ulit ngayon mga kakulitos. At uh, sana ay magandang uh, araw ang uh, o kalagayan nyo dyan mga kakulitos. So yan, good morning sa inyo, good morning. Uh, magdi-deliver tayo dyan sa may slaughter. So sana samahan nyo kami sa aming pong paglalakbay. At dito kami nag-intro ng aming mga video mga kakulitos. So yan, sige, samahan nyo kami. At uh, shoutout pala sa inyong lahat. Yan, sa lahat ng uh, mga sumusubaybay sa amin. Shoutout sa inyong lahat. At sa mga Luzon, Visayas, Mindanao, and then dyan sa Japan, Taiwan, uh, Abu Dhabi, yan, Hong Kong, uh, sa Taiwan, yan. At uh, dyan sa mga kabisayahan. Uh, shoutout sa inyong lahat.
<laughs> Yeah, boy.
So yun, uh, biyahe tayo mga kulitos.
Okay, sir, let's go.
So let's go.
Okay, sir, let's go.
Biyahe tayo. <clears throat> Lagi akong napapausa. Ang barangit ng boses mo ah. Yan, labas tayo ng uh, Roxas Street, Trancoville. Hmm. Yan, sana ay hindi kayo magsawa mga kulitos sa aming pong mga binablog ay paulit-ulit lang. Pero kung ikaw ay bago pa sa aming pong uh, channel ay bago ito sa iyo. At kung ikaw ay sumusubaybay at hindi ka pa nakapag-subscribe, please support po sa Kakulitos Trail Vlog. Ayan. At huwag kalimutan uh, pindutin yung notification bell para ma- ma-updatean kita sa mga susunod pang aming pong video. Ayan mga kakulitos. So maraming maraming salamat sa inyong uh, pag-support. Ayan, nandito na tayo sa may uh, mahabang mga tulay. Dito tayo sa may silong niya. Ayan, at uh, pamagsaysay na tayo.
Ayan o. Oh. Punta na tayo ng Magsaysay. Sana hindi traffic mga kulitos. Kasi pag traffic, ayun na. Ayun na. Uh, masaklap pag traffic mga kulitos. Ayan o. Oh. Oh, gagandang mga building dito mga kulitos. Bago mga yan. Ayan o. Akyat na tayo ng Magsaysay. Punta ng Slaughter mga kulitos. Sana yan dyan na yung mga taong salubungin natin. Para hindi tayo magtagal dyan kasi baka wala tayong parkingan. Yan ang mahirap dyan pag wala tayong parkingan. Ayun na. Ayan. Sa baba niyan ay slaughter yan mga kulitos. Pero ang laging ina-address dito ay slaughter. Pero doon sa baba pa ang slaughter mga kulitos. Ayan. O, dito tayo sa may kaliwa. Ayan. Sana yan dyan na sila. Saan daw ang slaughter ma? Huh? Diyan na sila. Diyan natin sila. Puntahan mo ma. Ano sila? So, yan ang yan ang slaughter. Yan ang ano paradaan ng bus. Uh, papuntang La Union yan mga kulitos. Papuntang La Union. Iwan ko lang kung, kung ma, may mga ibang ano pa dyan. Kasi may Rising Sun, no? May papuntang Benguet pa dyan mga kulitos sa may Bontoc. Yan. At uh, yan yung salubungin natin na tao. Ayan yung Fortuner na sasakyan doon. Ayan o, yung pag ano. Ayan, dito kami sa may ano. Ayan o. Thank you, come again, sabi niya. Ayan. Medyo matagalan sila mga kulitos.
Dahil nag ano pa. Yan, sige, update ko kayo mamaya mga kulitos ha. Bye bye.
Few minutes later.
Ayan, so okay na, tapos na. Tapos na mga kulitos. Alis na tayo. At papunta tayo ng Trinidad ulit. Yan, na-upload na upload ko na to mga kulitos nung last. Ayan, na-videohan natin to. At bibidyohan natin ulit. Ayan o, ang bundok ng Quirino Hill. Ayan, ang bahay ko. Grabe. Okay, alright. Okay, wow. Traffic, traffic. Ano ba yan? Ayan. Ay, sus. Ay, sus. Mhm. Ayan mga kulitos oh. Ano bangga oh. Sus.
Yan mga kulitos, andito na tayo sa may uh, malapit ng boundary ng Kim, uh, La Trinidad, sabi ko sana. Yan, at kalalampas lang namin doon sa may nabanggang sasakyan. Iwan ko lang, uh, sudden stop ata yun mga kulitos. So yan, uh, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. At uh, sa mga silent viewers dyan, uh, salamat pa, salamat pa sa inyong mga suporta. Salamat po, salamat po. At uh, sana'y <clears throat> lagi nyo po kaming subaybayan sa aming po mga bawat videos mga kulitos. Yan, ayan ang boundary ng La Trinidad at taka, saka Baguio. Ayan oh. Oh. At uh, grabe itong mga jeep ng La Trinidad ay nakikipag uh, uh, patintero sila. Uh, kahit wala silang karga ay hindi naman, yung ko lang kung nagkakarga ang mga to o nakikipagkarera lang ang hanap. Hindi pira at ang hanap mga to. Yan, andito na tayo sa may Estobosa Game three. Yan, mga kulitos, Estobosa. May bagong tourist, uh, tourist spot ito mga kulitos. At uh, dito makikita natin yung mga bagong bahay. Uh, napinturahan sabi ko sana.
Yan, bagong pintura ba, yung magkaiba-iba. Ewan ko kung uh, hindi ko pa nakita yan ng ano eh, pero sabi nila rose daw dyan. Yan ang uh, ano, ang uh, kabuuan ng kulay na yan. Iwan ko lang. Yan. So, dito kami sa may K M three na mga kulitos. K M three. So, yan po mga kulitos. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa amin, sa mga bawat silent viewers dyan. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Kaya Sir Eric, shout out. Ayan. Kaya Madam uh, Winas Mix Vlog. So,
Na, dito na natin tatapusin ang ating pong video mga kulitos. Topic dyan na sa harapan na natin. So yan. Maraming salamat sa inyong mga suporta. At shout out sa inyo lahat. So bye bye, bye bye. Bye bye.